Sa araw pong ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol sa kondisyon na kung tawagin ay diabetes. Isa pong chronic o pangmatagalang sakit na nangyayari kapag ang katawan ay hindi na nakakagawa o hindi nakagamit ng maayos na insulin. Isa pong hormone na tumutulong sa pagsasaayos ng asukal, glucose sa dugo. Dahil dito, tumataas ang blood sugar levels na maaari pong magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa katawan. Ang mga uri ng diabetes: Type 1 diabetes. Ang immune system naatake ang pancreas at sinisira ang mga cells na gumagawa ng insulin. Ito po ay karaniwang nagsisimula sa kabataan. Ang type 2 diabetes, ang katawan ay hindi gumagawa ng sapat na insulin o hindi ito nagagamit ng maayos. Mas karaniwan ito sa matatanda pero mas tumataas na rin sa mas batang edad dahil sa hindi malusog na pamumuhay. Ang gestational diabetes, ito po ay nangyayari sa ilang buntis at maaari pong mawala pagkatapos po ng panganganak. Pero may posibilidad na mauwi ito sa type 2 diabetes kung hindi po nag-iingat. Ano-ano ang mga sanhi ng diabetes? Depende po sa uri. Type 1 diabetes, ito po ay namamana or genetic factors, lalong-lalo na kung hindi ka nag-iingat. Type 2 diabetes, ito po ang mataas na asukal at taba sa pagkain, labis na fast food, soft drinks at matamis na mga pagkain, kakulangan sa exercise, obesity, stress at puyat, at gestational diabetes. Ang mga sentomas po ng diabetes ay maaari pong hindi agad mapansin, lalo na pag nasa type 2 diabetes. Narito ang mga karaniwang senyales: madalas na uuhaw, madalas at madaming pag-ihi, lalo na sa gabi, pagkapagod o panghihina, biglaang pagbawas ng timbang para sa type 1 diabetes, malabong paningin, madalas na pagkagutom, mabagal na paggaling ng sugat, pangangati ng balat o impeksyon lalo na sa singit, at pangangalay o pangingilig ng kamay at paa. Kung nakakaranas ng ilan sa mga ito, magpatingin agad sa doktor para sa blood sugar tests. Ang tanong, paano ba tayo makaiwas sa diabetes? Kumain ng masustansyang pagkain. Piliin ang whole grains, gulay, prutas at lean protein. At iwasan ang matamis at sobrang alat na mga pagkain. Iwasan ang soft drinks at matatamis na inumin. Mas mabuting uminom ng tubig o herbal tea kesa sa matamis na beverages. Regular din pong mag-ehersisyo kahit 30 minutes. Panatilihin po ang tamang timbang. Limitahan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Kontrolin ang stress at magpa-check up ng regular kung may lahi ng diabetes. Ugaliing magpa-blood sugar test para mamonitor ang iyong kalusugan. Nakakatulong ang pag-inom ng Power Cells Herbal Capsule dahil po sa apat na mga sangkap nito tulad po ng garlic, cinnamon bark, mustard seed at cayenne pepper. Ang garlic ay nagpapababa ng blood sugar levels. Ito po ay may compound na allicin na nakakatulong po upang pababain ang fasting blood sugar at pagpapabuti ng insulin sensitivity. Ang mustard seed ay may magnesium. Ito po ay nakakatulong sa pagsasaayos ng blood sugar levels at nagpapabuti ng insulin function.
Ang cayenne pepper ay pinapabuti po ang sirkulasyon ng dugo. Maraming diabetic ang nagkakaroon ng mahina ang daloy ng dugo, kaya nakakatulong ang cayenne sa pagpapabuti nito. Ang cinnamon bark ay nagpapataas po ng insulin sensitivity na mas mahusay na paggamit ng insulin, kaya mas mabilis bumaba ang blood sugar. Ito din po ay nakakatulong sa pagpigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Kaya uminom araw-araw ng Power Cells Herbal Capsule upang malabanan at matuldukan ang diabetes. Ang apat na superfoods ng Power Cells Herbal Capsule ay may mystical components na siya pong pagkain ng ating mga cells upang malabanan ang diabetes. Ang Power Cells Herbal Capsule ay kinilala bilang Best Leading Dietary Food Supplement Brand for Business Excellence sa Golden Globe Annual Awards noong 2022. Ito po ay nakatanggap ng Seal of Product Quality mula sa Super Brands Marketing Incorporated noong nakaraang taon. At ngayong taon, ito po ay naging Outstanding Health and Wellness Products National sa Best Choice Awards. Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.